So yun guys, for today's video, eto, tanong lang ng isa sa mga subscriber natin. So paano daw kung nag-brown out? Ano daw ba yung paraan na ginagamit natin? Yung ginagawa ko? Sa akin lang po ha. So explain ko lang po sa inyo at papakita ko sa inyo yung paraan na ginagamit ko tuwing nagka-brown out po dito sa amin. Kagaya niyan, lagi pong bumabagyo. So pakita ko sa inyo guys yung ginagawa kong paraan para ma-survive yung mga crayfish natin. So yun guys, bigyan ko kayo ng sample, no. So itong tank na to, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So ito guys, 8. Walong chamber to na ang gumagana lang po dito ay mga tawag na ito, air pump lang po, ayan. So air pump lang po yung ginagamit natin dito. Pinapagana natin yan gamit yung air pump lang. So may mga crayfish din naman po tayo dito. Ayan. So mga hinihiwalay po natin tong mga to. So under experiment po kaya tayo naghihiwalay ng mga crayfish ng mga ganitong klase ng mga lalagyan or mga tank. So yan po lahat yan guys. So may mga gapi din po kasi ako dito. Ayan. Kaya kung napapansin nyo may mga maliliit akong aquarium. So para sa mga gapi natin yan. Ayan. So kung paano po ito gumagana, ayan. So iisa lang po yung pinanggagalingan yan guys. Ito lang po yan. Kasi lahat po ng tank ko dito, meron pong supply ng air pump bukod sa mga submersible pump pa po natin. So ayan po, kung napapansin nyo po, ayan. So tatanggalin ko yung, papatayin ko yung dalawa na to. Ayan, kung napapansin nyo, titigil na po yung mga yan. Ayan. So pinatay ko na po. Ay, papakita ko sa inyo ng wide angle. So yan guys, pinakita ko sa inyo ng wide angle yung view nung ano natin. So para makita nyo lang din na accurate, ito, bubuhayin natin yung isa. O, yan po yung ilalim. So gumana na. Ito yung taas. O, yan. Gumana na rin po yung taas na mga air pump. Ayan po. Napapansin nyo. Ayan. So papatayin ko po muna ulit. Papakita ko lang sa inyo. Papalitan natin yan ng ginagamit nating substitute na ano natin dito na air pump. So, yun pa rin po yan. Yan pa rin po gagana yon. So, gagawin lang po natin is tatanggalin lang natin tong dalawa na to. Ayan. So, ito guys, tinanggal ko yung dalawang supply ng hose natin. Kasi po, kakabitan natin yan ng rechargeable o Pang power bank outlet po na air pump. So ito po yung ginagamit ko. So yun guys, ito nabili ko lang to sa Shopee. So ayan po yan. Mura lang to sa Shopee guys. Ayan. Yung ARC po natin, mahal po yung bili natin yan. So mas mura po ito kaysa sa ARC natin. So yun guys, kung nakapag-invest kayo sa ARC, so try nyo na rin po mag-invest ng ganito. Ang mura lang naman po nito. Isang ganito po, dalawang hose na ang pwede nyong ikabit. So guys, tatry natin paganahin itong walong tank na to. So imagine niyo na lang po 50 gallons each or 30 gallons each yung mga tank nyo na yan. So malalaki na rin po yan. Or meron kayong isang malaking concrete pond o kaya trapal pond. So kaya pong supplyan nito pangsamantala hanggat wala pa pong kuryente sa inyo. So yun guys, mayroon mga DIY naman po tayong pwedeng gawin. Pero bakit pa po tayo magdi-DIY kung pwede naman po tayong makapag-avail ng ganito sa murang halaga lang. So simple lang to guys, sinasaksak lang to sa power bank. Or wala naman tayong kuryente. So power bank lang po yung pagsasaksakan natin ito. So ito lang po yun. Ayan, so gumagana na po ito. Paparinig ko sa inyo. Ayan, pero kung hindi nyo po naririnig, sige, isasaksak po natin para makita nyo yung actual na papaganahin natin ito gamit lang yung itong air pump na to na napakaliit na nakasaksak lang po dito sa ating power bank. Ayan. So, medyo malaki po yung power bank na binili ko dito kasi nag-invest po talaga ako kasi napakamahal nga naman po talaga ng ARC tapos mamamatay lang during calamity or may bagyo, pinutulan ng kuryente, ganun po. So, try natin guys mag-provide ng ganito. So, pakita ko sa inyo guys. So yun guys, ito, isinaksak ko na yung ano natin. So, dalawa yung outlet niya. Kaya, kasi magkahiwalay naman tong outlet na itong first and second layer natin. Ayan. So ito guys, the moment of truth. So subukan natin paganahin to gamit itong rechargeable natin. Ayan, so kung napapansin nyo po, wala pa po tayong mga pumipitik na mga air pump dyan o yung mga bubbles natin dyan. Yan, clear na clear yung tubig natin, walang movement. So papakita ko sa inyo, sasaksak natin dito. Ayan, so nakasaksak na guys. Tingnan natin. Ayan po. So, unang chamber, second, third, fourth, oh, fifth. O, dito rin guys, gumagana po. Ayan, so dito gumagana rin. So dito, mahinang mahina na lang. So kung mahinang mahina na lang dito guys, ibig sabihin medyo kulang na tayo. Pero at least, so imagine niyo na lang na Hindi lang naman kasi, baka naman ang tank nyo ay hindi naman ganun kadami. So, pwede nyo na pong tanggalin yung isa na yan. So, mas lalakas pa yan. So, kung ang sistema po ay hindi mapagana yung nasa likuran, hinaan nyo po itong nasa banda rito sa dulo. Ito, hihinaan natin to. So, papakuntiin lang natin yung buga rito guys. Para magkaroon tayo ng hangin dun sa dulo, dulong chamber natin. Ayan, so kapag mahina na po dito, ayan, so aakyat na rin po yung bubbles dyan. Ayan, so okay na yan guys. Okay na pong meron tayong pansamantalang supply ng hangin kaysa po as is wala talaga tayo o kaya gagamit tayo ng mga DIY. So kung makakabili kayo ng ganito, ako guys kasi ang ganito ko 5 piraso. So 5 piraso yung ganito ko. If ever may bumigay man ng motor, meron pa rin akong pamalit. Yun, kagaya nga ng sinabi ko sa inyo, nakapag-invest kayo ng mga alaga nyong crayfish, so napakamahal. Mag-invest na rin po kayo ng ganito. Hindi naman po siya kamahalan, nasa 100 plus lang ata to, o 200 something. Ayan, so bili na lang po kayo ng ganito, provide na lang kayo ng power bank. So yung power bank na binili ko ay Teclast. Ayan. So ito po ay 60,000 mAh. So kaya niyan tumagal ng siguro sa ganito pong klase ng ano lang naman china-charge natin. So kaya niya po yung mga 2 araw siguro. Ayan. So nasubukan ko na po kasi ito ng isang araw, hindi naman siya na low bat. So na-expect natin na hopefully bumalik ang kuryente after 2 days. So ganon. Pero if ever man hindi, mayroon pa rin tayong isang reserve ng power bank dyan. Pwede natin gamitin yon. Tapos, i-charge na lang natin yung, maki-charge na lang tayo ng power bank sa ibang mga karatig lugar na lang natin kung sino man yung may masasaksakan ng kuryente. Ayan. So, optional lang naman po yun ha. Hindi naman po talaga required na ano talaga mag ano ng ganito. So kung gusto niyo mag DIY, pwede rin po kayo mag DIY. Marami pa rin naman pong gumagawa ng mga yon. Kaso ang sa akin lang, kung biglaan, wala ka sa bahay o nasa trabaho ka, na wala ng kuryente bigla, eh syempre may mga naiwan naman tayo sa bahay. So ang gagawin niyo lang po is ituro lang sa kanila kung paano yung method na gagawin nila. Kung bubunutin lang nila yung dalawang hose na ito, tapos isasalpak nila yung mga binili nating mga mini air pump na to na nasasaksak sa power bank. Ayun. Kasi na-experience ko na rin po yan na nawala ng kuryente sa amin. Tapos yun, tumawag yung asawa ko na ayun daw, wala nga daw kuryente. So ginawa ko na po ng paraan para sa susunod na mangyari ulit yung mga ganong bagay ay ready na po tayo. So yung mga outlet natin, kaya po ako naglagay bawat tank ng mga hose na air pump kahit meron po tayong mga submersible sa ibang mga tank natin is para kung sakaling mawalan nga ay isasaksak na lang po nila yon hanggang bumalik yung kuryente, babalik na rin naman po yung supply sa submersible pump natin. Ayan. So, lalong-lalo na po ngayon, calamity, dahil medyo marami tayong bagyo, may mga karatig lugar tayo na talagang naapektuhan pagdating sa kuryente o power supply. So, kaya po ito, gumawa ko ng video, nararapat na sa panahon na to. Ayan, dahil nag-aalala ko, marami nag-aalala sa inyo kasi yun ang mga tinatanong sa akin lately na ano daw ang ginagamit natin kapag nawawala ng kuryente. So sinagot ko naman po sila na itawag naman po nila sa akin yan, nagkausap naman kami. So sa mga hindi pa nakakaalam, so kaya po ako gumawa ng video ngayon para mapakita ko sa inyo yung method na ginagawa natin o yung paraan para lang makasurvive yung mga crayfish natin. So guys, ito ha, sample lang po itong mga aquarium ko na to. So mostly po mga isda, mga alaga natin dito. Ayan, pero nilalagyan natin ng ibang mga crayfish. So nag-experiment tayo, kaya mayroon tayong mga crayfish na alaga dito sa mga tank mate natin na to. Ayan. So yun guys, hanggang dito na lang muna yung video natin. O, so kung bago ka pa lang sa channel natin, ayan, paki-subscribe nyo na po yung channel natin. And i-click nyo na rin yung notification bell icon natin dyan para na-update ko kayo tuwing nagbibigay ako ng mga tips o guide sa pag-aalaga ng mga crayfish. O gaya nito po sa simpleng setup at simpleng DIY natin na ito na itulong ko sa inyo. So sana masuportahan niyo po yung channel natin na yan sa panonood. At pag-share na rin po, paki-like and share na rin po yung channel natin para mas ganahan pa tayong gumawa ng mga videos tungkol sa pag-aalaga ng mga ARK. Ayan. So yun guys, hanggang dito lang yung video natin. Maraming salamat sa pagtutok at pagtambay. And happy crayfish farming po sa lahat.